Archie! Archie!
Tinatanggalan mo?
Archie!
Nakakahilo dito!
Bakit? Ba't mo natanggalan?
Tinatanggalan ni, ni Archie, ni Buboy si Archie.
Ay, bakit?
Ewan ko dun.
Traidor!
Traidor!
Basa! Cold!
Vámonos! Yung mga boys. Tingnan mo, nagtatraidor.
Feeling ko mag-uubusan mo. Feeling ko uubusin muna nila yan, mga yan. Sila-sila lang din magtatraiduran dyan.
Ay, Buboy! Bakit mo tinraidor si Archie?
Hindi kasi di ko alam kung sino yung pagtutulungan natin, guys.
Ay, nasa isang room! Nice ba?
Gusto ko tayo sana yung magka-alyansa.
Sabi ni Miguel.
Tayo mga zombie.
Tulungan daw natin.
Sabi namin. Sabi, sabi ko, di ba?
Sabi ni Miguel.
Tulungan natin si Archie kasi pinagtutulungan ng mga babae.
Kanina pa nga ako.
Traitor!
Kanina pa nga.
Paupuin, paupuin.
Opo, sige, upo muna, upo muna. Sige, upo muna. Wala pa, wala pa, wala pa. Oy!
Ay! Ay! Lalaban ako! Oh, lalaban ako!
Oy!
Lalaban ako! Lalaban ako!
Oy!
Ikaw!
Go, go, go.
Hello, hello, hello!
Kami ito. Kami ito, kami ito.
Ako na inyo.
Uy, bumaka lang dyan.
Ako talaga.
Ay, ay, ay. Sorry, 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 sorry. Sorry. Meron?
Ako to.
Wala. Uy, teka lang.
Reset! Let's go! Wait my comeback!
Buboy out. Buboy out.
Ano, mga preso? Asa na yung mga itutumba natin?
Nag-uubusan yata muna sila.
Out.
Oh, di ba?
Buboy out.
Tara, baba na tayo.
Dapat si Archie, alam nyo, dapat makonvince natin sila na si Archie tanggalin.
Oo, oh, malakas si Archie.
Oo.
Hindi, maganda tong shot, oh.
Monster na siya ngayon.
Oh, slow mo shot natin.
O, sige, oo, oo, oo. Or ano tayo, ah?
Girls Alliance. Let's go. Girls Alliance. Let's go. Girl power.
Ano?
Dito ka na.
Hindi bago dumating ang mga...
Ah, dito na. Huwag na natin patagalin.
Bakit, bakit siya tinatarget si Archie palagi?
Siya yung lapit na lapit sa amin eh. Pupunta dito.
Bakit lagi ka mag-isa?
Ito, may pagtitipon na naman. Pinggan. I got you. I got you. Ah!
O, tara na. Tapusin na natin to.
Tapusin na natin to!
Boss G!
Ano?
Ay, huwag mong inaano si Boss G! Ay! Boss G!
Boss G!
Ay, ay, ay!
Doon ka, doon ka!
Boss G, dito ka! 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 Ay, ay!
May Fedora! May Fedora! May Fedora!
Archie! Wag! Ay! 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 Wag si Archie!
Yan, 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 yan. Dito lang kayo.
Ikaw, ikaw talaga kanina ko talaga yun.
Iikot dito! Iikot dito!
Bro!
Stop, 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 stop yun! Wala to?
Wala, wala. Wala, wala.
Ayaw mo kasi sa amin makipag-alyakan.
Wala, pinagtutulungan talaga ng mga babae. Archie, out. Archie.